Pritong manok, guys, na ano, binabad sa kalawag, turmeric. Tapos, ang pagprito ko, lagyan ko ng, ano ba, ng ahos sa loob, yung bawang baga. Kasi ayaw ko yung may amoy. Pero nababad na to sa ano, ha, nababad ko na siya sa honey, little bit nga honey. Tapos, paminta, asin, at sesame oil. At saka yung turmeric. Yung sa kay lola ko kasi doon mas bet niya yung ano, yung steam, ayan. Yung steam ko na, ewan ko anong kalalabasan niya, no? Tapos may munggo nga pala ako. Diba? Munggo yan, guys. Sa mainit na panahon. Sana all. So, takpan natin. Ito na yung naluto ko, guys. Ewan ko kung masarap. Sana nga masarap na. Kung hindi, naku po, wala akong magagawa. <laughs> Yan lang ngayon ang luto ko. Si Lola ko nga pala, guys, tapos na siya, no? So, ito. Mamaya daw niya kakainin. Lagay muna natin dito sa ref. Yung ref namin walang kalaman-laman na ngayon, no? Naubos na ang laman. So, tingnan natin ulit, guys. Hindi pa. Lagyan ko konti ng ano. Lagyan ko siya konti ng, ay!